Oreo, papansin ka na naman. Walang pumansin sa'yo. Pangit ang mukha mo, yung paa mo hindi pa na ano, oh, nalinis.
Pansin.
Oreo, papansin ikaw.
Ah, papansin.
Gupit na tayo bukas, ha. Gupitan na ni Mama yung mukha mo, ha. Bata. Bata. Oh. Papansin ka, bata. Ano ba nangyari sa paa mo, bata? Bata. Busy ang Japan. Japan is busy. Oreo. Asan si Mama Oreo? Oreo. Papansin.